Katong pula na to. Bronze na. Di, wala ko nagdumdumi ko sa naghatag sa kwato. Ako lang sa gibutangan ng pulan. Di nagkaroon naghanap ko ka ng pako na, di ba?
Pako ng
Napay.
Ate tayo.
Pako dati na sa bangka na 5. Size.
Di ba yung ang bronze ba yun? Tanso ba yun?
Sarado mo.
Di tanso yun.
Oo, ano?
Kaya nga bronze.
Kasi
Kumbaga parang metal siya na kuan.
Kasi nakita ko lang sa may may sakayan.
Di siya tanso.
May sakay lang yung
Oo, mo to. Di sa tansong dilaw. Dili.
Ah, oo.
Kaya tawag sa bronze kanay. Di ba siya yung tansong dilaw o tansong kuan?
Oo, no.
Mo ko to. Gilapan na ko, tol. Kaya nato man na pamaya tong pako na to.
Oo, ngayon wala na, no.
Pagkalapang na to, himo na ko sa puro na siya sa katasay.
Ay, pre.
Ah, Ah, pero gamay lang pero ah.
Sige.
Dito, dito.
Ano mo nang ginatago ko to kay ako kulong ang kalapate dati.
Yun, okay na.
Dito na ginusuksok na ko kay si Inday kay Bukan. Suko.
Dito mo agi dia kay na Ibang kay mo tindog kong balahibo.
Ano mo si Inday Bukan?
Anong mo yung balahibo iba talagang naman ko na diretso sa ubos.
Na Si Inday Bukan kaya naranasan niyo dati, naranasan po na ako pero aba ko iba tayo.
Yung sa imo Iba kanay tao.
Iba tayo.
Yung <laughs> tigulang. Di abot ang tigulang te. Di man kita sabi na ta.
Ah, wala ko na istorya kay Inday.
Yun, yun talaga. Talaga mo ano to. Budumog sa mo to.
Lain ba kito, tol?
Ang yung istorya ti Bicol yung sa ano yung di ba sa
Kaya ka ng salitang mga Ah.
pero doon sa may Talisay doon, tol. Meron daw talaga aswang doon na bagong takod.
Naga.
Meron doon yun. Talisay ba yun? O sa Mabuhay.
Mabuhay tayo. Kani si Si Monsing.
Yun ba yun?
Nangagda. Sabay, sabay ta. Anto, sakay ta. O ko lakaw ko no. Nya kay di mo ko anto. Alas tayo ta kay. Diba, kumangka na mag tantad ka pag kuan.
Grabe dati.
Gibiyahe na ko.
Ano man Tagalog, di ba
Kabaw ko na nasa sa tulugan. O, pag uli. Di ko isa. Pero ano na ko hambag masibag. Di ko kay na maghambag.
Mo hindi na sabi si Ito pag-abot na mo sa may taberna.
Wa kay pagkakay.
Itong gikuha mi ni kay di ba gigamit kay Lola?
Ah.
Gikuha mi ingon si Inday sa kuha gi hinubay. Na Gi.